Tapos din na. ko. rain. Rain! Stop! Pabili! YouTube! <laughs> YouTube to YouTube! Pabili po! Where tayo ay.

Saro na natin yung garage. <laughs> I-video natin sila sa Piper. Ay, yung haba na. Piper! What's up, Piper? Sit! Piper, sit! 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 Good girl! Si Phoebe. Oh! Laki na ng chan ni Phoebe. Hello! Ah? Akin yung nambarahan yung queen. Hello. Bye guide. Byeet. Bye page. Hindi makita si Page. Block na block. <laughs> makita si Page kasi color block siya. Yan na yan. Uh. <laughs> <twist> <laughs> <laughs> DJ? DJ DJ where are you